Hi guys, mga O F W na babalik sa abroad. I encourage everyone to get your terminal fee refund. Madali lang pong kumuha ng terminal fee refund, pero uh, bago kayo pumunta ng airport at mag-check-in, kung babalik kayo ng abroad, um, mas mabuti pong nakaprint yung ating O E C para maiwasan na natin yung hassle sa pagkuha ng uh, refund. Uh, kung wala naman kayong time na magpa-print, okay lang naman, uh, provided meron kayong mahabang time na magpa-print doon sa loob. Uh, doon kayo magpa-print sa may O W A. Kasi sila yung nag uh, pa-print nung ano, nung O E C at kung ano pa yung mga kailangan natin i-facilitate doon sa loob ng airport. So, mangyari lang na magtanong tayo, no, sa mga staff. So, mas maganda kung magtanong kayo pag check-in yung kung saan siya kukunin. So, sa akin, ang tinuro ni Rice, pumunta ako sa cashier. Kaya lang, uh, wala akong printed na copy nung ano, nung O E C. So, kailangan talaga nakaprint. Nasungitan pa nga ako eh kasi masungit yung cashier. Sabi sa akin, uh, asan yung printed copy mo? Hindi ko maibibigay yan kung walang printed copy. Pwede naman sana sabihin na pumunta doon sa, ano kaya lang, that time, may menopause, nagmi-menopause yata yung cashier. So, ayun, wala pa naman akong boses at that time. Buti na lang, may staff doon sa, ano na, nag-assist sa akin. So, kahit wala akong boses, <laughs> tinulungan niya ako, dinala niya ako doon sa may O W A office, doon sa Terminal two counter forty, may daan doon, may pasilyo pa loob. Sa nasa loob kasi yung office ng O W A, uh, doon sa ano, Terminal two. So, yun. Uh, matagal nga lang kasi kailangan mong isend yung uh, O E C mo sa email nila. Then, ipiprint. So, madami na nakapila nung nandun na ako. Buti na lang sa akin is six hours yung aking layover. So, meron akong maraming maraming time. Yun nga lang, hindi ako makapag, makipag, ano tawag doon? Hindi ako makapag, kikipag-usap <laughs> na maayos. Just turo-turo na lang ako. But, kahit wala man akong boses dahil paus akong bumalik, at least nakuha ko naman yung refund. Tiyaga lang talaga kahit masungit yung cashier. So, after nung uh, na-print na, bumalik ako dun sa cashier. So, easy lang naman. Binigay naman niya. Tapos sabi niya sa akin, next time ha, Magpa-print na kayo sa labas. Sabi niya ganun. Okay lang, at least may refund, diba?